Sige, idol, sige. Maghagis si Kanugnog. Hagis, idol. Puno yan, idol. Dali. Sige na, dali, bato. Isang bukang buka ha. Allah, hindi bumuka, idol. Bumilog lang.
Handa na kayo magtanggal.
Panghatag lang tamba na po.
Handa na kayo magtanggal.
Kunin mo yung cooler doon. Lagayan. Andyan na.
Ah, yeah, ito po ay ano to eh. American, Black American.
Ayan na.
Ayaw sumarado, RJ.
Dami oh.
Ano gagawin ko, RJ? Ayaw sumarado.
Ang dami oh. Dami guys, oh, tingnan niyo oh. Oh.
Ayaw sumara.
Nilo. Ha? Oh, sana all may GoPro.
Mamaya pa, RJ to.
Ano yan? Bibenta ng tuyo yan.
Ayaw pa sumara, oh.
Oh, gandang gabi, sabi ni Ate Nida Umali.
Dami yan.
Gandang gabi po.
Nakabukad yung lambat. Ayaw man. Ayan, oh.
Opo, solved na yung panihapunan.
Grabe dami.
Ayaw, ano eh, nakabukad gawa ng isda eh.
Ang dami, kita niyo guys, Mga idol, kita niyo po, ayun, oh.
Oh.
Kikita niyo po yung aquarium niya.
Di sumara.
Di sumara no, sa sobrang dami.
Na ano ng isda. Naharang
Opo, kasama namin si Poch TV. Ito po, oh, yung Black American.
Ano bang Poch TV talaga?
Sabi ni ano, Crisanto Palma. Kilala mo yun?
Dami.
Ayun, ayun, dami oh. Kailan po siya?
Pagsarayan mo natin, RJ.
Mm.
Para magsulit naman yung pagkakalas ninyo ba?
<laughs> Marami tayong bataan dyan.
Ayan, dami.
Ayun lang sila, idol oh. Di pa lumayo.
Poch.
Grabe, dami.
Nida Umali.